Maraming salamat sa ating mga member na walang sawang nagmamahal at sumusuporta sa ating mga idol na laging naghihintay sa ating mga upload, sa laging nagko-comment sa bawat bagong upload natin, sa mga nag-likes, malaking tulong na po iyan sa ating mga idol, pakishare na lang po. Maraming salamat sa mga member natin. Shoutout kay Day Ilin Edo, Almalin Ponsica, Angelito Brunola, Richard Umpan, Josephine Castillo, Torin and Pure Prince, Lynn Caligdong Vlog, Tita Jen K. Ferres, Tadashi Barua, Lilibit Tumagi, kay Maricel Nakil, Miss Miami Laurel, maraming salamat idol, kay Sheila Budino, Merlinda Alvis, at sa bago natin na si Priscilla Inot. At maraming salamat din kay Sheila Budino sa laging pagpapadala ng kahit nakakaunting amount. Malaking tulong na po iyan mga idol. Shoutout din sa lahat ng mga OFW sa buong mundo, sa mga security guard sa buong Pilipinas, sa mga baker, at sa lahat ng mga tumutulong sa aking channel, sa aking pagkakasakit, sa mga nag-message sa akin, maraming salamat sa inyo. Mabuhay po kayong lahat. Simulan na po natin ang ating kwento. Tuluyan naman na nahuli nitong si Abo ang masamang espiritu at napatay. Lubos naman na nagpapasalamat itong si Apo Kaloy doon sa batang paslit. Sa kinaroroonan naman itong si Akiko, walang pagdadalawang isip at awa na umatake ito doon sa mga bata. Ngunit ang tunay na pakay ng batang paslit ay ang dalawang natitirang mga naghurumentadong kalalakihan na inaatake na ang pamilya ng tatlong mga bata na gusto sanang lapitan ang kanilang mga anak. Mabilis na tumakbo ang batang si Akiko na nagiging dahilan sa pagkagulat ng mga nilalang. Napakabilis kasi ng ginawa nitong si Akiko na sa loob lamang ng isang segundo, agad na itong nakakalapit sa kanila. Ngunit biglang umiba ng direksyon ang bata, papunta na doon sa mga kalalakihan na may bitbit na mga itak. Bago pa makakilos ang isa sa mga ito, agad nang nahawakan na ito ng bata. Simpleng paghawak lamang ang ginawa nitong si Akiko sa kamay ng lalaki. Walang puwersa ang ginawang paghawak ng bata, ngunit nagdudulot iyon ng ibayong sakit sa lalaki na umabot na sa puntong namimilipit na ito dahil sa sobrang sakit, habang nagmamakaawa kay Akiko na bitiwan na siya nito. Wika ng bata naman doon sa lalaki.
Hindi magtatagumpay ang mga masasamang binabalak ninyo. Kung magmamatigas ka sa katawan na iyan at hindi mo lubayan, kailangan na kitang patayin. Ngunit patuloy na nagmamatigas pa rin ang espiritong iyon at sinusubukan pa nitong lumaban.
Hangal ka, bata. Kung inakala mong mananalo ka sa amin, nagkakamali ka.
Ngunit bago pa matapos iyon na sabihin ng nilalang, biglang kumilos muli itong si Akiko. Pinitik lamang nito ng 3 beses ang kanyang daliri. At agad nang hinihimatay na ang lalaking nasaniban at agad na dinakma ang espiritong nakasanib. Sa isang pagbabanggit lamang nito ng mga orasyon, agad nang napatay na iyon ng batang paslit. Ngunit biglang naghihiyawan na naman ang mga taong natitira doon sa paligid. Kaya nang mapalingon itong si Akiko, nakita niyang papasugod na pala sa kanya ang tatlong mga bata na ubod ng bilis. Kaya agad na sinalubong ito ng batang paslit at sa pag-indak nitong si Akiko sa lupa, agad na bumagsak at natumba ang tatlong mga bata. Batid nitong si Akiko na ang mga batang ito ay hindi ang totoong katawan ng mga batang nasaniban. Kaya walang pagdadalawang isip na inatake niya ang mga ito. Pinandidilatan lamang ito ng mata ni Akiko habang may mga binabanggit na mga usal ang bata. Biglang hindi na nakakilos ang tatlong mga bata. Napadilat ang kanilang mga mata habang nakatitig ang mga ito kay Akiko. Mabilis na may kinuhang pulbo ang batang paslit na si Akiko. Pagkatapos isinaboy niya ang mga ito doon sa tatlo. Matapos lamang iyon, agad na umusok na ang katawan ng tatlong mga bata. Umuusok na parang nalalapnos agad ang kanilang mga balat sa kanilang mga katawan. Kaya ang pamilya ng mga bata nagsisigawan na muli ang mga ito at nag-iiyakan na lamang. Ang pakiwari kasi ng mga ito, mamatay na ang kanilang mga anak. Mabuti at dumating na doon sina Tata Inggo at pinahinahon ang mga ito at pinaintindi na hindi ang mga iyon ang kanilang tunay na mga anak. Ginaya lamang ng mga engkanto ang hitsura ng kanilang mga anak. Dumating na din doon sina Abo kasama ang pinuno ng lugar na si Apo Kaloy. Samantalang itong si Abo, tinuluyan na nito ang isang lalaki na nasaniban. Kaya nagawa agad nila na masupil ang mga kampo ng kadiliman. Ang mga batang inaatake nitong si Akiko, tuluyan ng naaagnas ang kanilang mga katawan. Sobrang kilabot ang nararamdaman ng mga taong nakasaksi sa mga pangyayaring iyon. Hindi makapaniwala ang mga ito. Lumapit naman itong si Tata Inggo kina Abo at Akiko. Wika ng matandang ermitanyo doon sa dalawang mga bata.
Kayo na muna ang bahala sa mga ito, Apo. May gagawin lamang ako para tuluyan ng matapos ang mga engkantong ito.
Matapos na masabi iyon ng matanda, umalis na ito sa kanilang kinaroonan. Samantalang ang mga magulang naman ng mga bata, napapalitan ng tuwa ang kanilang mga nararamdaman nang makita nila ang kanilang mga anak doon sa kanilang mga bahay na buhay at walang nangyayaring masama. Samantalang sina Apo Kaloy kasama ang mga tauhan nito at ang dalawang mga batang paslit na sina Abo at Akiko, tinulungan ng mga ito ang mga nasusugatan at ang tatlong mga lalaking naghurumentado. Ginamot nila ni Akiko at Abo ang lahat ng mga sugatan. Kahit kasi na purong pakikipagkumbati ang tangan na lakas nitong si Abo, may karunungan din ang bata sa panggagamot. Sa kabilang banda naman, kasalukuyan ng nasa ibang mundo sina Tata Inggo at ang pinuno ng mga engkanto na mayroong pangalan na Burak. Pumayag itong si Tata Inggo na sumama kay Burak sa mundo ng mga engkanto para doon harapin ang kampon ng kadiliman. Walang pakialam itong si Tata Inggo kung mas malakas man ang engkanto doon sa kanilang mundo dahil naniniwala ang ermitanyo na walang makakatalo sa mga aral sa kanan. Ramdam din ng matanda na kayang-kaya niyang talunin ang matandang hukluban na sa mga pagkakataon na ito nagpalit na ng anyo. Ipinapakita na nito ang tunay nitong anyo kay Tata Inggo. Bungad na wika nitong si Tata Inggo doon sa pinuno ng mga engkanto.
Iyan pala ang tunay mong anyo. <laughs> Kakaiba naman ang kapangitan ng hitsura mo. Inakala mo ba na makakaya mo akong matatalo dito sa mundo ninyo? Sa ginawa mo sa mundo ng mga tao, nararapat lamang sa iyo ang kamatayan. At kung may mga mangialam man sa ating labanan ng mga kauri mo, hindi ako magdadalawang isip na patayin din ang mga ito.
Ngunit ngumiti lamang ang engkanto at wikang sagot nito habang mabilis nang kumilos para umatake kay Tata Inggo.
Hangal ka, matandang ermitanyo. Iniisip mo na mananalo ka dito sa aking teritoryo. Napakalaki ng tiwala mo sa kakayahan mo.
Pagkatapos biglang nagpakawala ng mga pag-atake ang engkanto gamit ang palakol nitong gawa sa bato.
Sinasabayan din iyon nitong si Burak ng mga pagpapakawala ng mga matutulis na mga bato na nagsilbing pumalibot at bakod sa kanila. Napapangiti lamang itong si Tata Inggo nang masilayan ang mga iyon. Maraming bisis nang nakipaglaban itong si Tata Inggo at makailang bisis nang may nakakaharap ang ermitanyo na tulad ng kanyang nakakalaban ngayon. Biglang itinaas nitong si Tata Inggo ang hawak nitong tungkod na kawayan at pagkatapos nang ibagsak ito ng matanda sa lupa, biglang gumawa iyon ng pag-inog at nabibiyak ang lupang kinatatayuan ng mga ito. Sabay naman ng pagkabiyak ng lupa, nawasak din ang nagsisilbing harang na mga matutulis na mga bato sa kanila at naging daan iyon para makakilos ng maayos itong si Tata Inggo. Nang sumablay ang pag-atake nitong si Burak, biglang nahahati sa tatlo ang mga kawayan na hawak nitong si Tata Inggo at pagkatapos pumitik ang mga iyon papunta doon sa engkanto. Ang dalawa sa mga ito nagmimistulang lubid na gawa sa kawayan at akmang puluputan ang katawan ng engkanto. Samantalang ang isa naman mayroong matulis na dulo na nakahandang tumarak sa katawan ng kalabang nilalang. Napakabilis ng paggalaw ng mga kawayan, ngunit mabilis din na naiwasan ang mga iyon nitong si Burak. Tumalsik ang isang kawayan papunta doon sa batuhan, habang ang isa tumarak ito sa lupa. Ang pangatlo naman, kamuntikan ng matamaan itong si Burak. Nakakaiwas man ang engkanto, ngunit hindi ang kasunod na pag-atake nitong si Tata Inggo. Mabilis kasi na sinundan agad nitong si Tata Inggo ang kanyang mga pinakawalan ng mga kawayan para kung sakaling magawa ng kanyang kalaban na makaiwas, agad pa rin niyang maatake ito. At tama nga ang ginawa nitong si Tata Inggo. Nagiging abala kasi sa pag-ilag itong si Burak sa kanyang mga pinakawalan na kawayan. Kaya nagagawa niyang matamaan ito at masugatan gamit ang kanyang punyal. May tama sa dibdib itong si Burak at tumilapon ito doon sa batuhan na labis nitong ikinagulat. Napag-isip-isip ngayon nitong si Burak na kinakailangan pa niyang mag-ingat sa ermitanyo dahil kahit na nandirito na sila sa kanilang mundo, mukhang kakaiba pa rin ang lakas nitong tangan. Wika nitong si Tata Inggo habang napapangiti.
Akala ko ba na mas malakas ka dito sa mundo ninyo, Engkanto? Bakit mukhang matatalo na kita ngayon? Ipakita mo ang tunay mong lakas dahil hindi ako magdadalawang isip na kitlan kita ng buhay.
Mayroong kakaibang laso na tangan ang gamit kong punyal ngayon. Kaya sa loob lamang ng ilang mga sandali, maaring manghihina na ang iyong katawan.
Napagtanto din iyon nitong si Burak dahil sa loob lamang ng ilang mga segundo, kakaiba ang pag-iinit ng kanyang sugat. Mabilis na may kinuhang bulaklak itong si Burak doon sa paligid ng batuhan. Pagkatapos itinapal ito sa kanyang natamong sugat. Nagiging dahilan iyon para gumaan ang kanyang pakiramdam at nawala ang kakaibang pag-iinit at kirot ng kanyang sugat. Agad din na nanunuyo ang kanyang sugat na ibig sabihin lamang papagaling na ito. Napatitig itong si Tata Inggo sa kanyang nakita. Sa kanyang pakiwari, lahat ng mga halaman sa paligid nagagamit nitong si Burak bilang gamot at mukhang lahat ng mga bagay na nasa paligid napapakinabangan ito ng engkanto at nagagamit laban sa kanya. Ilang sandali, nakita nitong si Tata Inggo na bumuti na ngayon ng ganon kabilis ang sugat ng engkanto. Pagkatapos nakita niyang galit na galit na muling kumilos na itong si Burak para muling umatake sa kanya. Ngunit sa mga pagkakataon na ito, nagsiliparan na ang mga maliliit na bato na nasa paligid. Kakaiba na din ang ihip ng hangin na may dalang hapdi sa kanyang katawan. Agad na nag-usal itong si Tata Inggo. Pagkatapos nagsiliparan ang kanyang tatlong mga kawayan at nabuo ito sa isa at bumalik ito sa kanyang kamay. Nang mahawakan ito ni Tata Inggo, agad na inihampas niya ito sa batuhan ng ubod ng lakas sabay ng mga pagbabanggit ng mga banyagang salita. Matapos lamang iyon, nakontra na ng ermitanyo ang usal na ginawa ng kanyang kalaban. Nagbagsakan ang mga bato sa paligid at nahaharangan ang lakas ng hangin ng kanyang presensya. Nagawa din nitong si Tata Inggo na mapatubo ang kanyang mga kawayan sa paligid kahit pa nasa mundo ang mga ito ng engkanto. Dahil nakakaranas na itong si Tata Inggo na labanan ang mga ganitong uring engkanto, kaya kampante itong sumama sa mundo ng mga ito dahil alam niyang kaya pa rin niyang talunin ang mga ito sa kanilang teritoryo. Muling nawindang ang isipan ng engkanto nang makita ang mga bagay na iyon. Napag-isip-isip nito ngayon na kahit pala sa kanilang mundo, malakas pa rin ang kakayahan ng ermitanyong galing sa mundo ng mga tao. Agad na pumitik ang mga kawayan na nasa paligid. Puntiri agad ang engkanto.
Ginamit naman itong si Burak ang mga karunungan nito sa mga usal para labanan ang ginawa ni Tata Inggo. Muling gumalaw ang mga bato sa paligid at sa mga pagkakataon na ito, mas malalaking tipak na ng bato ang gumalaw at parang nagwawala ang mga ito na winasak ang mga tumutubong kawayan nitong si Tata Inggo. Kasabay din ng ginawa ng engkanto, agad itong umibis papaatake doon sa matandang ermitanyo. At sa mga pagkakataon na ito, nagiging tatlo na ang katawan nitong si Burak na tinatawag na ang kanyang mga gabay para gumawa ng mga huwad na katawan. Gayunpaman, walang pagkatinag na hinarap ang mga ito ni Tata Inggo. Alam nitong si Tata Inggo na kahit tatlo na ang kanyang kalaban, maaring ang tunay pa rin na katawan nito ang malakas at kapag iyon ang kanyang napatumba, sigurado itong si Tata Inggo na mawawalan din ng bisa ang mga huwad nitong katawan. Agad na nag-usal ng mga orasyon itong si Tata Inggo at bago pa makalapit sa kanya ang engkanto, agad na nakikita na ng matandang ermitanyo ang tunay nitong katawan. Agad na gumawa ng mga linlang itong si Tata Inggo. Kakaibang linlang dahil kaya nitong maitago ang kanyang tunay na katawan. Hindi katulad sa ginawa nitong si Burak na makakagawa ng mga linlang na sabay na papaatakihin doon sa kanyang kalaban. Tinamaan ang katawan nitong si Tata Inggo sa pag-ataking iyon ng engkanto. Ngunit nagiging tangkay ng mga kawayan ang katawan ng matandang ermitanyo at ubod ng bilis na pumulupot ito sa katawan nitong si Burak na sa mga pagkakataon na iyon nahuli na nitong si Tata Inggo. Pagkatapos, walang sinayang na oras itong si Tata Inggo. Agad itong lumabas sa kanyang pinagtataguan at umatake ito galing sa likuran ng kalabang engkanto. Itinarak nitong si Tata Inggo ang hawak na tungkod na kawayan na mayroong matulis na dulo. Sa mga pagkakataon na iyon, sinasabayan din ito ni Tata Inggo ng pag-usal ng mga orasyon. Napangasab na lamang itong si Burak at hindi nito inaasahan ang kanyang mabilisang katapusan. Wika nitong si Tata Inggo.
<laughs> Hindi ako sasama dito sa mundo ninyo kung hindi ko batid ang magiging resulta ng labanan natin. Oo nga, nandirito tayo sa mundo ninyo, kung saan mas lalakas pa ang mga kakayahan ninyo. Ngunit hindi pa rin iyan sapat para ako ay talunin, engkanto. At tulad ng aking sinasabi sa iyo, na kamatayan ang magiging kaparusahan sa mga ginagawa ninyo sa aming mundo.
Matapos na mapatay ni Tata Inggo ang kalaban na engkanto, bago pa maramdaman ng ibang mga engkanto ang kanilang ginagawang paglalaban at mga presensya ng mga ito, nagpasya na itong si Tata Inggo na bumalik na doon sa kanilang mundo. Lumipas naman ang ilang mga sandali, malinis na ang lugar ng Kantoratoy. Nagamot na din nila ni Abo at Akiko ang mga sugatan at napapagaling na din ang mga nasasaniban. Nawala na din doon sa lugar ang presensya ng mga masasamang espiritu. Lubos-lubos ang pasasalamat nila ni Apo Kaloy at ng lahat ng mga tao sa lugar na iyon sa mga bata. Nagtataka pa nga ang mga ito dahil wala doon itong si Tata Inggo. Nagpapaliwanag na lamang itong si Apo Kaloy na nililinis pa ni Tata Inggo ang kagubatan para tuluyan ng magiging mapayapa ang kanilang lugar. Samantalang sina Apo Kaloy kasama ang mga batang sina Akiko at Abo, nandoon ang mga ito sa bakuran ng bahay nitong si Apo Kaloy at hinihintay ang pagbabalik ni Tata Inggo. Tiwala sina Abo at Akiko, pati na rin itong si Apo Kaloy na kayang talunin nitong si Tata Inggo ang pinuno ng mga engkanto na si Burak. Makalipas nga ang ilang mga sandali, nakikita na nilang naglalakad galing sa kakahuyan itong si Tata Inggo. Tuwang-tuwa ang dalawang mga batang paslit na nagtatakbuhan agad para salubungin ang kanilang Tata Inggo, kahit na malayo pa ito galing sa kanilang kinaroroonan. Napapangiti lamang din itong si Apo Kaloy nang makita ang tuwang-tuwa ng mga bata. Naisip nitong si Apo Kaloy na sa kabila ng pagkaamo ng mga mukha ng mga bata at sa kabila ng kabagsikan ng mga ito, makukulit pa rin ang mga ito kapag wala ng mga kalaban. Sa isip nitong si Apo Kaloy, napakaswerte nila na nakikilala ang mga ito. Pagdating ni Tata Inggo, muling nagpapasalamat itong si Apo Kaloy sa ermitanyo. Sagot na lamang nitong si Tata Inggo habang nakangiti at nakahawak sa balikat nitong si Apo Kaloy.
Huwag mo nang isipin ang mga bagay na iyan, Apo Kaloy, dahil tungkulin namin ang mga ganitong gawain. Tungkulin namin na tapusin at puksain ang mga kampo ng kadiliman.
Nagpalipas muna sina Tata Inggo ng gabi sa mga pagkakataon na iyon. Kinabukasan, maaga sanang babalik ng patag sina Tata Inggo. Ngunit pinigilan sila nitong si Apo Kaloy. Wika ng pinuno ng lugar ng Kantoratoy doon sa matandang ermitanyo.
May hihilingin lamang ako sa huling pagkakataon sa iyo, Tata Inggo. Sana mapagbigyan mo ako. Kinakailangan talaga ng tulong ang lugar ng aking kapatid doon sa pusod ng kagubatan ng Kantoratoy.